Mayong hapon mga ka-idol, no? Ah, for today's video mga ka-idol. Nata diri sa shop nga natay available nga unit mga ka-idol, no? Ah, for sale nato ni mga ka-idol. Toyota Wigo. Ah, twenty twenty model. Oh, nice pa kayo mga ka-idol. Ah, good as brand new. Sa makauna lang mga ka-idol, no? Makita niyo mga ka-idol, grabe kasinaw. Sinaw pas kang manang. Ah, tuyok mga ka-idol ang kamera. Ano? Ano? Kani mga ka-idol, ah, good as brand new na mga ka-idol. twenty twenty model. Niyo. Oh. Sa makauna lang. Ang odometer ani mga ka-idol, twenty-six twenty-six thousand pa ang odometer ani. No? Nice pa kayong sulod mga ka-idol. Bugnaw kay aircon pud mga ka-idol. Ang andar sa dani okay kayo, good as brand new kayo. Atong testingan og pasigan suga. Hmm. Dayon makita na tong sulod. Tsada pagid kayo. Ah. Atong pandaron mga ka-idol para ma kuha ninyo pod na makaandar gyud pod ang unit. Oh. One click ra mga ka-idol. Nice kay andar. Nga good, good as brand new, negotiable.
At ipipila alang sa Oplan bilang resulta sa voluntaryong pag-surrender sa labing-walo sa mga
Ah, P M lang sa ganahan mga ka-idol, no? Sa atong Facebook page, Herman Santa Romana, Mackoy T V.
Atong oras, alas sais in punto sa kagabhion.
Ah, tarang odometer twenty-six thousand four hundred eighty-two ang dagan.
Hari sa inyo sa Francis Bola Food Stand na nahimutang sa Camp eleven Poblacion Tagoloan, Misamis Oriental.
No? Mo ni mga ka-idol. Klaro niyo mga ka-idol. Good as brand new pa mga ka-idol, no? Doon na tong aircon.
Mga kamis-or, inyong nabati ang hanay sa mga balita karong orasa nga hatid ninyo sa Metro Radio ninety-seven point five F M.
Oh. Oh, bugnaw kay aircon. Oh. Na.
Alang sa inyong Visayas Info, ipadangat lamang kana sa Metro Radio official Facebook page.
Nakauna ng aircon na, na mga ka-idol. Oh. Mm. Oh.
Kini nga balita, Nestor Step Programa, mo balita, mo alagad, mo ina.
Okay mga ka-idol, no? Palungon na nato. Ah, ang tao na itong makina. Priya na to. Bandar sa natong aircon. Para makita niyo makina mga ka-idol, no? For sale Toyota Wigo manual transmission, ah, twenty twenty model. Ano yung makina mga ka-idol? Grabe ka tinaw kayo. Sinaw pa kayo mga ka-idol? Sinaw pa sa kang manang? Toyota Wigo twenty twenty model. Sinaw pa kayo mga ka-idol, no? Sa makauna lang mga ka-idol, no? P M lang sa akong Facebook page, Mackoy T V. Na mga ka-idol, makita biyan ninyo mga ka-idol, no? Grabe kasinaw. For sale Toyota Wigo twenty twenty model, odometer twenty-six thousand four hundred eighty. Oh. Yun, no?
Yan lang mga ka-idol, no. Ah, sa makauna lang, P M lang sa ganahan. Toyota Wigo. Okay mga ka-idol, no. Ah, thank you for watching mga ka-idol. And please like, follow ko sa akong Facebook page, Mackoy T V. Paki-like and subscribe my YouTube channel. Okay mga ka-idol, no. Ah, thank you for watching. See you later. Mabuhos.